Hapon na pala ako nagising na may naamoy ako. Pag amoy ko nga sa sarili ko, yay, ano yun, may amoy na. Pero mamaya na ako maliligo, kakain muna ako. Kaya kukunin ko nga pala itong tirang manok namin sa ref. Kinuha ko na rin pala yung carrots, patatas, at saka red bell pepper. Kinuha ko na rin pala dito yung gata. Hiniwa ko na nga pala dito yung patatas na kinuha ko sa ref. Hulaan nyo guys kung anong lulutuin ko. Tama, adobong manok. Este, ano pala, chicken curry. Hiniwa ko na nga pala yung carrots ng pagganong hiwa, no? Tapos naghiwa na rin pala ako dito ng red bell pepper. Pinitpit ko pala muna yung bawang, no, bago ko siya hiwa-hiwain. Hiniwa-hiwa ko nga pala siya sa maliliit na parte, no? Tapos maghiwa naman tayo dito ng sibuyas. Ang dami kong hiniwang aromatics, talagang hindi tinipid sa ingredients. Ang sunod ko nga pala dito hiniwa guys, yung luya. Pagkatapos ko nga dito maghiwa, eh magsasalang na nga pala ako dito ng kawali. Kaya kinuha ko na nga pala itong mantika, no? Maggagabi na nga pala nito nung nakapagluto ako, kaya nagluto na nga pala ako dito ng patatas. Papabrownin lang pala natin siya, no? After nga niyan, eh carrots naman isusunod natin. Ganon din gagawin natin, papabrownin lang natin siya. After nga niyan, eh red bell pepper naman yung igigisa natin, no? Bali saglit lang natin siyang igigisa. Siguro mga one minute eh okay na yun, no? Sa same pan naman eh magigisa na pala tayo dito ng bawang. Eh habang nagigisa nga ako dito ng bawang, ngayon ko lang napagtanto na napakaliit pala ng gamit kong kawali. Kaya inilipat ko siya sa may kaldero. Ang sunod ko nga palang ginisa dito guys, yung sibuyas. Oy oy oy, tatakas ka pa. After nga niyan eh sinunod ko naman itong luya. Igisa-gisa lang natin ng konti, tapos isusunod na natin itong mga manok. Isasabay natin yan sa paggisa, no? Papabrownin lang natin yan bago natin siya lagyan ng mga curry powder. Pero lalagyan ko pala muna siya ng patis, no? Konti lang. Ang ginamit ko nga pala dito yung ready recipe na curry mix. Nakita ko pala to sa grocery kaya binili ko para masubukan. After nga niyan, ilalagyan naman natin ng konting tubig, mga isang takip ng thermos. Maglalagay rin pala tayo dito ng konting paminta, no? Tapos five minutes natin siya lulutuin. After nga ng five minutes, eh titikman nga pala natin yung sabaw. Medyo nakulangan nga ako sa lasa kaya dinagdagan ko siya ng asin, tsaka nilagyan ko na rin pala ng cheat code na magic sarap. Tapos hinalo-halo ko muna, no, bago ko siya ulit tikman. Pagkatikim ko nga dito sa may sabaw, uy, okay na. Kaya inilagay ko na nga pala dito yung patatas tsaka carrots. After nga natin mailagay yung patatas at carrots, eh mga three minutes bago natin ilagay yung gata. After three minutes nga, eh ilalagay na nga pala natin yung gata, no. Bali yung gata ko nga pala binili, yung galing din sa grocery. Yung nasa pouch lang. Halo-haluin lang pala natin yan, no, para magmix yung gata sa may curry mix. After nga ng five minutes, eh ilalagay na nga pala natin yung red bell pepper. Mga one minute nga lang hihintayin para ready to eat na nga pala itong chicken curry na niluto natin. At wala, luto na. Kaya nagsandok na nga pala ako dito ng kanin. Tapos kumuha na rin pala ako dito ng chicken curry. Kumuha nga pala ako dito ng dalawang manok na sakto lang sa akin, no. Tapos kumuha na rin pala ako dito ng patatas at carrots. Syempre, dadagdagan natin yan. Grabe, ang sarap nito. Naalala ko pag magkakarinderya ako, ito lagi ino-order ko sa karinderya eh. Eh habang nagsasandok ako, biglang dumating si Madam Charlotte. Buti busog tong taong to. Kaya tara, food trip na tayo.
Ito nga pala niluto nating chicken curry guys. Tikman nga natin. Ano? Mm. Kanin, no? Sarap po. Akalain nyo, first time ko lang magluto na ito. Nanood lang ako sa U G, ay, YouTube ng tutorial. Okay din ah. Mm. May nabili kasi akong ano, yung mix na siya, mix na curry powder. Masarap siya, di ba? Mm. Mm.
Mm. Grabe guys, sarap nito. Tagos hanggang buto, sarap. Sarap nito guys, oh. Ito leeg oh. Mm. Last bite. Grabe. Trend to pare. Madaling gawin, masarap po tripin.